Amang makapangyarihan sa lahat, sa tahimik ng gabi, lumalapit po kami sa iyong presensya. Salamat po sa araw na lumipas, sa iyong walang hanggang biyaya at proteksyon na patuloy naming nararanasan. Ikaw ang aming sandigan, ang aming lakas, at ang aming liwanag sa gitna ng anumang dilim. Sa oras na ito, itinataas po namin sa iyo ang lahat ng aming alalahanin. Alam po namin na ikaw ang Diyos na hindi natutulog at patuloy na nagbabantay sa amin. Sa iyo po namin inilalagak ang aming mga takot, ang aming mga pangarap, at ang aming mga plano para sa kinabukasan. Sinabi mo sa iyong salita sa Awit ninety-one one two, ang sinumang nananahan sa piling ng kataas-taasan at nagpapahinga sa lilim ng makapangyarihan ay magsasabi sa Panginoon, Ikaw ang aking kanlungan at aking muog, ang aking Diyos na siyang aking pinagkakatiwalaan. Panginoon, dalangin namin na sa gabing ito, bigyan mo kami ng payapang puso at isip. Tulungan mo kaming bitawan ang mga bagay na hindi namin kayang kontrolin at tuluyang magtiwala sa iyong plano. Gawin mo pong malinaw ang aming landas at patuloy mo kaming patnubayan sa direksyon na nais mong tahakin namin. Panginoon, hinihiling din po namin ang iyong banal na proteksyon para sa aming pamilya at mga mahal sa buhay. Balutin mo po kami ng iyong banal na presensya at iparanas mo po sa amin ang kapayapaan na nanggagaling lamang sa iyo. Anuman po ang pinagdadaanan namin ngayon, ipinagkakatiwala po namin sa iyo ang lahat, sapagkat ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa aming pagtulog, Panginoon, naway ang iyong kapayapaan ang bumalot sa amin. Alisin mo po ang anumang takot at pangamba. Gabayan mo po ang aming panaginip at ihanda mo po ang aming puso para sa bagong araw na puno ng pag-asa at biyaya. Salamat po, O Diyos, sa iyong kabutihan at pagmamahal na kailanman ay hindi nagkukulang. Sa pangalan ni Jesus, ito po ang aming dalangin. Amen. Kung ikaw ay napagpala ng panalangin na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na Panalangin na May Layunin. Samahan niyo po kami araw-araw sa mga panalangin na nagbibigay inspirasyon at lakas ng loob. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Magandang gabi at mapayapang pagtulog sa inyong lahat.